Indonesia, three or four times ang ginagastos ng gobyerno para sa agrikultura at pangingisda sa kanila kumpara sa atin. Kaso mas marami ang populasyon natin kumpara sa kanila. Kaya hindi tama at yan ang ipaglalaban natin. At hindi lamang dagdag na pondo, kailangan correct spending, hindi yung corrupt spending. At yun, babantayan din natin. Thank you. Ang mensahe natin sa ating mga volunteers, ang mensahe natin sa mga volunteers, unang-una, nagpapasalamat tayo, narito si Senator Leila de Lima at si uh, kumpadre ko na ninong ni Frankie na si Erin Tañada, ang aming mga nominado kasama si Teddy Baguilat sa Mamamayang uh, Liberal. Uh, nagpapasalamat kami na si Senator uh, Leila ay tinanggap yung aming uh, nominasyon at uh, makakaasa po tayo sa kanyang paninindigan at prinsipyo. Tested na. Ika nga, hindi nagpatinag. Kaya maraming salamat, Senator Leila. Lagi ko itong nababanggit. Nung panahon na tayo ay uh, binabash, tinutroll, sinisiraan ang ating puri, pati ang mga anak ko, pati si Sharon ay binabanatan sa social media. Sabi ko sa sarili ko, kakayanin ko to dahil si Senator Leila na nakakulong, kinakaya niya. She was an inspiration sa atin.
At uh, sa ating mga volunteers, hindi natin maipapanalo at maitatawid ito kung hindi dahil sa inyong paninindigan, prinsipyo, pagkilos. Sabi natin, may mga nagsasabi, fifteen million strong ang mga bumoto kay Leni nung nakaraang halalan. Nagpapasalamat tayo ron. Subalit, subalit, sixty-five million ang botante natin. So meron pang fifty million na kinakailangan nating hikayatin, kumbinsihin para suportahan ang ating paninindigan at ang ating mga ipinaglalaban. Uh, magparami pa tayo. At uh, sa tulong ng ating mga volunteers at uh, supporter, tuloy-tuloy pa rin ang house to house, tuloy-tuloy pa rin ang uh, pagkukumbinsi dahil uh, naniniwala ko, ang pinakamakapangyarihan sa lahat sa araw ng halalan, hindi ang mga politiko, ang taong bayang naninindigan at tumataya at kumikilos. Yan ang ating ipaglalaban at yan ang ating uh, kinakailangang uh, isulong uh, ngayon hanggang sa araw ng halalan. Magandang araw sa kanilang lahat. Maraming maraming salamat.
Sa paninira lang. Ang ating sasabihin na, huwag kayong maniwala sa amin, ganun lang. Please do your research. Pag may sinasabing, ano, nasasaktan po ako dahil fifth time na pong tumakbo ng asawa ko ito, simula nung halos bago-bago kaming kasal. When they say walang nagawa si Kiko, that hurts us so much because we know how hard he's been working. Lahat po yan ay mahahanap naman sa internet. Sana po sabihan ninyo yung ibang, wala namang ginawa yan, oh my God. Yun po ang isa sa mga pinakamalalaking kasinungalingang ginawa ng kung sino man ang kalaban niya. Sana po you help us tell people, no, he has done so much. You just have to look. You don't even have to ask us where. Just do your own research. At nagpapasalamat po kami sa Diyos na nandito na po't kapiling natin ulit si Senator Leila de Lima. Nung siya po ay nasa kulungan pa, talaga pong it was breaking our hearts all the time, pati po ang mga anak namin, because we know her heart. We know she is an honest, decent public servant. Wala po siyang gusto kundi pagsilbihan ng bayan. Kaya po tiniis niya ang nakakulong siya. Sana po ganitong mga klaseng tao, kasama na pong kumpare namin si Erin Tañada, lahat po ng kasama ni Kiko. Kami po yung talagang wala kaming nais kundi makatulong. Kung sino-sino po ang tumatakbo ngayon, lahat syempre sasabihin gusto namin makatulong. Alamin niyo po, alamin niyo po sa inyong pagre-research, pagtatanong, pag-aaral sa bawat kandidato kung sino po ang karapat-dapat iboto. Kung sino po talagang walang kinurakot kahit kailan, walang kinita, abonado pa kami. Kaya po, sana po bigyan niyo ng konting pansin at um, pa, pa kumbaga, i, how do, ano yung ipagkalat natin sa ating mga kapwa na hindi pa naniniwala sa atin at sa ating mga pinaniniwalaan at pinaninindigan ang kung ano ang totoo. Yun lang naman. Wala tayong ibang hinihingi. Yung katotohanan lang. And of course, thank you for your support. Sana po, God bless all of you, all of us, and may God keep us all healthy and safe and smart pagdating po sa pagboboto. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po.
Muli,